Kumusta kaibigan, ano ba ang iyong ginagawa sa mga oras na ito? Halika, pag-aralan natin itong mahahalagang bagay. Promise hindi ito lalagpas ng 5 minuto. Ang pag-aaralan natin ngayon ay mula sa Ikalawang Korinto Kapitulo 4 versikulo 6. Sapagkat ang Diyos, na nag-utos na sumikat ang ilaw mula sa kadiliman, ay nagniningning sa aming mga puso, upang magbigay ng liwanag ng pagkakilala sa kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Hesu Kristo. Juan Kapitulo 8 versikulo 12. Nang magkagayoy muling nagsalita si Jesus sa kanila, na nagsasabi, "Ako ang ilaw ng sanglibutan, ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng liwanag ng buhay." Naranasan mo na bang mapunta sa dilim, yung wala ka talagang makita? Kung susubukan mong lumakad baka madapa ka o di kaya'y masaktan ka lamang. Ang natural na kadiliman ay mahirap, ngunit ang espiritual na kadiliman ay mas mapanghamon. Nakita ng Diyos ang kalagayan ng sangkatauhan at ayaw niyang manatili tayo sa bitag ng kasalanan. Ipinadala niya ang kanyang anak na si Jesus, na nagsabing, "Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan, upang ang manalig sa akin ay huwag manatili sa kadiliman." Juan Kapitulo 12 versikulo 46. Piliing lumapit. Tinatawag tayo ng Diyos upang maalis sa kadiliman patungo sa kanyang kamangha-manghang liwanag. Ang liwanag na ito ay nagbibigay ng pag-asa, kagalakan at buhay na walang hanggan. Hindi na natin kailangang lumakad sa kadiliman sapagkat ang kanyang liwanag ay may kapangyarihang tayo'y baguhin. Gusto mo bang lumakad sa kaliwanagan? Tandaan mo, ang liwanag ng Diyos ay laging mas makapangyarihan kaysa kadiliman. Ang gusto niyang gawin para sa'yo, ihayag ang kanyang sarili sa'yo. Siya ang liwanag ng mundo. Ilantad ang kasalanan sa iyong buhay at linisin ka sa pamamagitan ng kanyang salita. Palayain ang iyong puso at isipan sa kasinungalingan ng kaaway. Ang katotohanan ng salita ng Diyos ang nagdudulot ng kalayaan. Pag-isipan mo sumandali, ano ang espiritual na kadiliman? Mailalarawan mo ba kung ano ang kasalanan, mula sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 17? Ano ang mapanirang kabayaran ng kasalanan? Roma Kapitulo 3 versikulo 23, at Roma Kapitulo 6 versikulo 23. Paanong ipinapakita ng salita ng Diyos kung ano ang kasalanan? Ang ating buhay ay nabago dahil sa kapangyarihan ng Ebanghelyo. Malaki ang pagbabagong nagagawa ng liwanag. Isa-isahin ang mga pagbabagong ito. Bakit may mga taong nananatili sa kadiliman, kung maaari naman silang lumakad sa kaliwanagan? Hayaang mangusap sa iyo ang Diyos. Basahin ang mga verses sa Bible para sa araw na ito at hingiin mangusap sa iyo ang Diyos. Maraming